Magandang araw mga boss. Bali ito nga pala yung ating airgun dati na nabili natin, bagong bago. So ngayon mga boss, uh, bali for sale muna siya kasi gawa ng uh, natigil tayo sa pagbablog, gawa ng nagkatrabaho tayo ngayon sa Manila. So ngayon, uh, for sale mga boss, baka mapaibig kayo, napakagandang airgun. Nabili ko siya boss na mga, mga boss ng uh, twenty-five thousand, hindi kasama yung uh, shipping fee. Ayan, twenty-five thousand bili ko dyan. Shipping fee, tsaka yung sa um, yung bayad dun sa teller, uh, sa Palawan Express, yung padala ko na sa three hundred plus din yun. So pipix ko lang guys ng ano, ng same same lang, uh, twenty, yung kung ano magkano yung nabili ko yan, same lang yung uh, bebenta ko. Nagantay ako nito guys ng mga three months kasi made to order tong airgun na to. Napakagandang ano yan guys, napakaganda. Ang pangalan guys ng airgun na yan, na Beta Guns P C P. Napakagandang airgun. Bali nga pala nabili ko siya, may silencer. Kaya lang yung silencer niya, uh, cheap, uh, ano ito, uh, hindi siya original. So nasira lang din yan. Pero makakabili din kayo na sa, sa Lazada, meron mga mga silencer na for sale. Ayan. Pwede naman yung uh, bilhin. O kaya order kayo sa gumawa niyan. So ayun guys, uh, pag gusto nyong bilhin, uh, P M lang kayo sa akin. At uh, kailangan, kailangan natin magbawas ng gamit, gawa na hindi natin nagagamit. So, sayang din, sayang din kasi guys kung hindi magagamit, naka-stock lang sa bahay. So ayan, uh, pina-for sale ko na. Unit lang guys, unit lang. Uh, airgun lang mismo. Kasi yung yun lang yung nabili ko dyan eh, airgun lang. So ayan, P M na lang kayo guys sa page or sa number, uh, ilalagay ko. Comment kayo guys, sa kung bahala sa inyo. Mag, pag nag-comment kayo, ako mag-P M sa inyo. Thank you, thank you, thank you.